Wala ka bang napapansin
Grabe, padagat na. Ayan, kabewang na rito sa bahay. Ayan, sila oh.
sa iyong mga kapaligiran?
Ayan, anak oh. Lalim. Ayan oh, kabewang na. Lalim.
Kay dumi na ng hangin,
Tapat ng bahay. Ayan, sila oh.
pati na ang mga ilog natin.
Taas na. Lalim. Kabewang no! Kabewang, no?
Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating.
Konti na lang. Sa dibdib. Grabe.
Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim.
May tali, wala. May tali. Kami naglagay ng tali dun eh. Pauwi ko lang eh. Sige, ingat kayo, ingat.
Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin.
Ayan, pauwi ko lang. Ayan, oh. Ayan, nak, konti na lang. Sandang ka na lang dito sa bahay. Sila Epoy. Ay, bakal, kaway, kaway. Kaway, kaway. Ayan, mitang, oh. Oh, yan. Sep. Sep. Kaway, kaway. Oh, ayan. Baha na sa amin. Ito, ayan, si Kuya Buboy. Taas ako dyan. Kaya ng motor. Lalim. Okay. Grabe, lalim. Lakas. Di ako makatawid. Malalim. Atras ako.